Isa ang artificial intelligence o A I sa maituturing na pinakapinag-uusapang advancement sa teknolohiya sa kasalukuyang panahon. Ang artificial intelligence o A I ay tumutukoy sa mga system o machine na ginagaya ang katalinuhan ng tao. Ilan dito ay ang kakayahan ng tao na maunawaan, pag-aralan at gamitin ang iba't ibang impormasyon at gumawa ng desisyon batay sa kanilang pagsusuri. Mayroong iba't ibang uri at pwedeng paggamitan ang teknolohiyang ito. Habang inaasahan ng A I na magkaroon ng mga kaalaman mula sa ating mga tao, hindi natin maitatanggi na marami rin ang natututuhan natin mula rito. Ano nga ba ang A I o Artificial Intelligence at ano ang impact nito sa lipunan? Yan ang pag-uusapan natin ngayong umaga dito lang sa M I L one oh one. At para mas bigyan pa tayo ng kaalaman tungkol sa artificial intelligence, ay makasama natin si Sir Dominic Ligot, ang founder and director ng Data Ethics P H. Good morning, Sir Dominic. This is Prof
Hi, good morning po. Magandang umaga sa lahat tsaka sa mga nanonood at nakikinig.
Alright, Sir Dominic, madalas po nating naririnig itong A I or in artificial intelligence. Para po mas malinawan ang ating mga ka-R S P, ano po ba itong A I at paano ito gumagana?
Well, matagal nang merong ah, artificial intelligence, no? But I think naging sikat siya as of November twenty twenty-two ah, nung lumabas itong tinatawag na generative A I or mga chatbots. Ah, yung pinakasikat dyan yung ChatGPT.
Mm-hmm.
Ah, but actually marami na rin mga chatbots ngayon. You have Google Bard, you have Bing Chat, you have ah, Perplexity. So ito ay mga ah, previously mga chatbots used to be very ano mechanical, no? Very ano, very robotic. Pero itong mga bagong chatbots, they call them large language models. Pwede mo nang kausapin as if you were talking to a human. So marami siyang na ma- marami siyang mga applications na pwedeng paggamitan, and I think ngayon ang maganda sa A I, you don't have to be a programmer, you don't have to be a mathematician, kahit sino pwedeng gumamit na nito ngayon.
Sir Dominic, ano ba yung iba't ibang uri ng A I application? Kasi madalas yung alam lang natin ay yung trend sa Facebook at sa TikTok.
Yeah, so the previous A I, usually ano yan eh, mga behind the scenes, no? Hindi mo talaga napapansin meron na palang A I. For example, nabanggit mo yung ah, mga trends, no? Ah, Google, when you search something, A I ang nag- naghahanap ng mga ah, mga entries sa search engine, yung newsfeed mo sa, sa Facebook, yung mga recommended videos sa YouTube. I think one of the most common na uh, traditional A I, yung Waze, no? If you want to go from point A to B, artificial intelligence yung nagpa-plot niyan, no?
Mm-hmm.
So as I said, very behind the scenes siya. Pero ngayon, naging mas active yung participation ng tao sa A I kasi nga, katulad ng mga chatbots like ChatGPT, uh, Google Bard, parang general purpose application na siya na pwede mo siyang pagtanungan ng kahit ano. Ah, at saka meron din mga tayong tinatawag na image generation tools katulad ng Midjourney or Stable Diffusion. Ito naman yun, pwede kang gumawa ng kahit anong image or photograph Uh, using plain ano, plain words, no? Plain English, nakakagawa siya ng mga images.
Mhm. Gaano po kaimportante ang A I at ano ang papel na ginagampanan po nito sa ating lipunan?
Well, uh, I'm part of an advocacy nga to to create more A I workers, no, sa mga organization namin, Data Ethics, and also run a company called Zerolytics. Ang mission namin ay uh, i-demystify itong A I kasi na, ang belief namin, ang A I para siyang fundamental technology na dapat ginagamit na ng lahat ng tao. Pat, katulad ng internet, na once upon a time, hindi naman akalain ng mga tao na lahat na ng buong buhay natin magre-revolve around uh, you know, online or digital uh, platforms, no? Katulad nitong ano, uh, show natin ngayon is being done mostly through the internet. Once upon a time, sa T V or sa radio lang siya. Ngayon, internet na. So, ang nakikita namin, ganyan din ka-dramatic yung magiging impact ng A I. Hindi lang siya katulad ng internet na source of information. Pwede mo rin siyang gamitin to do business planning, to analyze documents. Of course, pwede mo siyang kausapin for anything, pwedeng personal or professional advice. So para siyang ano eh, ayaw ko kung naalala niyo yung Iron Man, si Jarvis, yung ano, uh, computer assistant ni Tony Stark.
Mhm.
So parang ganyan yung nakikita namin impact ng A I sa everyday life.
Alright, now we understand we're now in the information revolution and A I has become a highlight of it. Pero ano-ano po ba yung mga panganib na pwedeng maging resulta nitong A I? May mga narinig kasi tayo na ginagamit ito para manggaya ng muka at maging boses ng tao. Hindi lang yun ha, maging sa usapin po ng research sa mga academ, ah, sa academe, no? Mga estudyante gumagamit din ng A I and ah, it's not really easy to just check on it na pwede natin daan dati sa mga iba't ibang mga plagiarism checker. Sir, go ahead.
Yeah, so marami mga fears. Like uh, uh, ako, I started openly talking about A I early this year. No? I was one of the earliest users of ChatGPT. Parang number number ten ako sa Pilipinas, no? Kasi I signed up for an early ano, early release.
Mhm.
Nakita ko yung power niya. Pero at the same time, may tinatawag din tayong A I safety or A I ethics na kailangan obserbahan. I mean, any device, any uh, consumer application, kailangan may safety guidelines, no? Kaya pinag-uusapan ngayon yan. Marami mga fears. Uh, actually, ang number one fear ng mga tao is baka mawalan sila ng trabaho kasi yung kaya ngang gawin ng A I ngayon, yung mga dating ginagawa ng tao like copywriting, uh, photography, uh, reports, lahat yan, halos lahat ng tao gumagawa niyan. And uh, of course, nabanggit na ninyo yung ano, yung uh, plagiarism sa school, yung sa art naman, yung copyright. I think these are just natural, you know, uh, parang sinasabi nating birth pains. Every time may bagong technology, kailangan natin tingnan paano ba siya ginagamit. Once upon a time, <clears throat> lahat naman ng mga technologies na lumabas, ewan ko kung naalala niyo, nung unang lumabas yung Wikipedia, na libreng encyclopedia, wala naman tayong tiwala doon kasi we were we prefer to pay a paid encyclopedia. Ngayon, normal na yung Wikipedia. Nung unang lumabas yung calculator, gusto siyang i-ban sa school kasi baka masira daw yung math. Eh ngayon, ginagamit na yung calculator sa math. So I think ganun din sa A I, there's an initial fear, pero over time, tututunan din natin paano siya gamitin for, for good.
Para pala siyang it's a matter of adjustment and acceptance pala. Kumbaga kung parating itong A I, duma- nasa buhay na natin itong A I. Pero sir, nabanggit nyo rin po na marami rin po mga namang- nangangamba pagdating, sa, pagdating ng panahon dahil baka mas maging epektibo ang mga makina at A I kumpara sa mga manggagawa o manpower. Ano po ang inyong masasabi rito tungkol sa mga mi- misconceptions na ito?
Well, ah, lahat naman ng technology, meron talagang mga jobs na natatamaan, no? For example, nabanggit ko yung encyclopedia. Dati, usong-uso yung encyclopedia salesman. No? Kung naalala ninyo, batang-bata pa tayo noon, no? Ah, door to door, pupunta yan, offeran kayo ng mga libro. And back in the day, yun yung internet natin. And nung nagkaroon ng internet, you didn't need an encyclopedia, so you don't need encyclopedia salesman. But on the flip side, marami rin mga trabaho ang na, ano, na naidulot ng internet, no?
Mhm.
Ah, digital marketer, no? Influencer, web developer. Lahat yan, map- napaka-abstract na trabaho kung dinescribe mo yan to someone in the, maybe in the mid nineties, no, bago nagka-internet. So ganyan din yung A I. We, we're worried na marami mga jobs ang mawawala, pero hindi natin masabi kung ilan jobs ang ano, ah, ah, i-create ng A I. So yun I think ang kailangan natin pag-isipan, ano ba yung mga skills na kailangan natin in the A I age. Ah, and yun din yung ah, advocacy namin sa organization namin.
Sir Dom, inaasahan ng A I ay patuloy na magkakaroon ng malaking epekto sa mga tao, gayon din sa halos bawat, bawat sektor, no? So to sum up, is A I good or bad for humanity?
I think the bottom line here is, uh, behind A I, tao rin ang, ang nagpapatakbo niyan, tao rin ang gumawa niyan. So is humanity good for humanity? Yan, open-ended question yan. And I think dyan tayo babalik sa kailangan natin ng mga safety standards, ethical standards para gamitin yung, yung technology na to. At saka kailangan natin i-share yung mga gumagamit niyan. I'm sure marami nang gumagamit. Nag one year anniversary na yung ChatGPT a couple of weeks ago. Pero ang pansin ko, parang yung mga gumagamit hindi inaamin na ginagamit nila. Parang once upon a time, ah, hindi rin na, hindi inaamin din ng mga tao na sa internet nila nakuha yung research nila or sa school hindi nila inaamin, sa Wikipedia nila nabasa yung ano, yung kung ano man yung research nila. Pero over time, it becomes natural. So it's really up to us paano natin gagamitin itong technology.
Sir, panghuli na lamang, no, at uh, dagdag na rin po natin. Siyempre, balita namin, ay, you've mentioned actually, sir, that you're one of the early applications or the top ten things. Sir, tell us more about yung projects at masterclass din tungkol dito sa A I na hindi pong ginagawa. Tell us more.
Yeah, medyo early days pa kasi. Ah, kung maghahanap kayo ng mga training ukol sa A I, ah, hindi siya ganun ka-common. And that's why as of uh, this month, we launched a series of uh, easy to easy to take certificate programs. Ah, karamihan ay libre. Meron din akong paid certificate. Yun po yung gusto kong i-share. Uh, you can look, look for it sa website ko, doc ligot dot com, and then you can register for the one hour. Isang oras lang po, marami kayong matututunan.
Meron akong upcoming A I certificate class this Monday, kung di pa kayo nagpa-party, at six p m. You can access it at docligot dot com slash A I dash certificate.
May bayad po ba ito, sir, o libre po para po sa ating mga ka-R S P?
Ah, ito, ano lang, super, super mura lang. We're offering it at a discounted rate of three hundred ninety-nine. And then kung susundan niyo po ako sa YouTube, punta po kayo sa youtube dot com slash at docligot, D O C L I G O T.
Wow.
Marami po ako mga free videos doon. Pwede pinag-uusapan po natin, hindi lang po yung how does A I work, pero ano po yung i-, i-, impact ng A I sa jobs, ano po yung i-, impact ng A I sa education, sa art. Kasi kaya, kailangan na po natin isipin paano pa, paano na tayo mabubuhay in the next few years na karamihan na ng mga bagay sa buhay natin pinapatakbo ng A I. Actually, sa social media, it's pretty much run by A I.
Mm-hmm.
Hindi natin nare-realize, yung nakikita natin sa mga newsfeed natin, inte-, artificial intelligence na yung nagpapatakbo. And ang kagandahan nitong bagong A I na to, yung generative A I, is actually it gives control to you as a user. Ang kailangan nyo lang matutunan itong tinatawag na prompt, prompting, no? Prompt engineering. Ano, paano mo ba tatanungin si A I ng magandang tanong para makuha mo yung magandang sagot?
Ayan. So marami pa tayong na- natutuhan pagdating sa ethics sa paggamit ng A I. Thank you so much, Doc Dominic, sa pagbabahagi sa amin ng impormasyon tungkol sa artificial intelligence. Ingat po kayo, sir.
Thank you very much.